Appearance ko po yan sa ABS as a talent. Ang una-una ko po nakita artista ay si Miss Angel Locsin sa Lobo noon. Tapos, ang talent fee na binigay sa amin nung talent coordinator, 300 pesos. Tapos pagkaabot nung talent coordinator, sabi nung lola ko, ito lang. Kasi nung time po na yon, ang trabaho, ang trabaho na parang umagahan din eh. Kaya nakakapagod. Tapos ang bibigay lang sa'yo, 300. So nagulat po yung lola ko. Eh nung time na yun, hindi ko pa naman alam, siguro mga 4 po ako nun. Tapos parang burger machine na lang ata yung binili namin pangkain dun sa 300 na yun. Yun po.
So talagang nag-start ka ng
Siguro talent fee niya yon as ano, talent ba talaga o hindi pa bida?
Hindi.
Mga baguhan pa lang, baka mga extra,
Oo, mga
Hindi.
gano'n.
extra-extra kasi yun ang rate nun eh, 'di ba?
O, yun. Okay. Eh, ako nag-talent-talent tayo, di ba?
Alam ko. Nasa 300 to 500 yung mga nung araw na walang dialogue, pero pag may dialogue, nagwa 1 to 1, 1.5 yan, 'di ba?
Nung araw. Oo, gano'n, oo.
Pero alam mo, naalala ko si Zaijian, nung una niyang show yata, yung Batang John Prats eh.
Oo.
Ay, Bong Navarro. Serye yun.
Pero hindi rin natin alam
Batang...
Hindi, Santino ba, friend?
baka ano eh. Oo.
Hindi, yung bida na siya.
Santino siya, eh. Oh.
Bida na siya, Santino. Pero meron siyang ginampanan na Batang Bong Navarro.
Oo.
Yung movie ni Bong Navarro.
Mm.
Movie pala. Yung movie ni Bong Navarro. Siya yung si Jan.
Anyway, alam mo may trivia ako diyan, friendship, yung mga bata pa nasa pasilyo sila ng ABS-CBN.
Anyway, comedy.
Kasabay nila si Jairus Aquino, di ba magbarkada yan? Sina Bugoy, sina Sage, yan yung mga kakabat sa ABS, eh, di ba?
Mm.
Correct.
Mm.
Ano yung tawag nila, friend?
Tapos tawag nila Mars. Di ba?
Sabi, "Hoy, Mars!"
Hi, Mars.
Sabi nila. Kasi uso-uso yung Mars na tawagan, di
Pero tawag...
Oo.
ba?
Pero Mars, lalo ka pa ba kay Melba, Mars?
Ah. Ay, gano'n.
Pero di ba, tawagan lang nila kalto, di ba? At pa mga bading girlsy, di ba?
<laughs>
Parang joke-joke lang.
Pero joke-joke lang.
Oo, joke-joke lang.
Oo, oo.
Saka usong-uso yung Mars na tawagan kasi naririnig ng mga bata.
Oo, narinig.
Yung mga bata pa sila eh, yun.
Pero nakakatawa nga si Zaijian.
Oo.
Totoo, from one project to another. At hindi lang yan, hindi lang serye puro ginagawa ni Zaijian. At nagbida na rin po yan doon sa pelikula, yung parang bading girlsy siya.
Pero, oo.
Di ba meron siyang movie na bida siya ng bading girlsy ang role niya.
Oo, pero mas pinag-usapan ngayon yung serye nila ha.
Ay, oo naman.
Yung ano, yung
Senior High.
Bading ba siya doon?
Oo.
Oo.
Oo, alam mo ba,
Bading.
Oo, may ka-BL series, parang BL series ang dating.
si Miggy Jimenez friendship, talagang parang may chemistry yung dalawa ha.
Yes.
Pag binabad ko sa TikTok, naluloka ako sa dalawa.
Oo.
Parang ano, parang pag-uusapan talaga, parang magki-click, parang
Oo.
Talagang tumatak si Zaijian doon, no?
gano'n. Oo,
Oh, pero ang girlfriend niya diyan, si Cyril.
Sa Senior High.
sabi nga niya, may girlfriend ako, ginulo mo ang buhay ko.
Ay.
Ano, proud ka, ginulo mo ang buhay ko? Sabi
Oh.
Oo.
niya kay Miggy.
Correct.
Kasi confused pa siya kung anong gender niya talaga.
Gender niya, yung mga
Doon sa
Yo, parang gano'n.
ganong edad naman
serye.
Pero, friend, dumating na sa point, friend, na ano, ginanyan niya si
talaga.
Ay.
ano, si Miggy, tapos kiniss niya sa noo si ano, Miggy.
Oo, nag-kiss sila.
Ay, bongga.
Oh. Oh.
Oo.
Pinapanood yan ni Rodel, eh, di ba? Kasi ang ganda ng serye niya, Senior High,
Yes, pinapanood namin.
Oh.
starring Andrea Brillantes, di ba?
Oh, pero parang ang focus nga ng story, parang nasa kanila na, ano?
Mm.
Yun.
Sa kanya si Jan, tsaka si J.K.
Labajo.
Hindi, si Miggy, ano, Jimenez.
Ah, silang dalawa. Kaya lagi sa TikTok.
Ang Jiki Labajo.
Hindi, nakita ko lagi sa TikTok si ano.
<laughs> Hindi si Jiki Labajo kay ano.
Hindi.
Dun kay Governor Acosta, 'di
Oo.
Lagi sa TikTok si Miggy at saka si Zaijian.
ba? Bongga rin ang kanilang mga eksena.
Oo.